Parang minamalas ata ang Toronto Raptors. Ito mga guys, Toronto Raptors versus Boston Celtics. First quarter, 5 minutes na ang nakalipas, 0 pa rin ang puntos ng Boston. Nagkapuntos lamang ito ng dahil napasok ang layup ni Jaylen Brown. Lamang na ng 2 points ang Boston, 6-8. Nang sunod-sunod ang naipasok ng Boston ang 3-point shot nila Derrick White at Holiday. Tumaas pa sa 5 points ang lamang ng Boston, 8-13 nang nakapagtira at nakapasok ang 3-point shot ni Derrick White. End of first quarter, lamang ang Boston with the score of 12-23. Sinubukan ng Toronto Raptors habulin, 47 seconds remaining at naibaba sa 7 points ang lamang ng Boston. 1 seconds remaining, naipasok pa ni Holiday ang kanyang 3-point shot at naibalik ulit sa double digit ang lamang ng Boston. End of second quarter with the score of 35-45. Third quarter, di pa rin maibaba ng Toronto Raptors ang lamang ng Boston sa double digit into single digit. Fourth quarter, di na bumaba, mas lalo pang tumaas, umabot ng 30 points ang lamang at nagtuloy-tuloy ang pagtaas ng lamang ng Boston. End of fourth quarter, 71-125. Tignan natin ang box score ng Toronto Raptors. Field goal, 27 out of 86. Samantalang 10 out of 40 or 25% ang kanilang 3-point shot.